Ayan guys, umuulan. Ayan. Ngayon lang sa umulan, after ilang weeks din hindi siya nag-ulan. Sobrang init kaya ng ilang weeks. Tapos ngayon lang siya nag-ulan-ulan hap ngayong hapon, tingnan mo. Sana nilakasan na lang. Ang init kaya. Hmm. Ang aking. Hmm, umuulan. Naku, yung sinam ang sampay ko doon naiwan. Naku, mamaya ko na lang kukunin. Ayan, Saturday ngayon guys, ha, magpahinga-hinga din tayo. Sakit na ang likod ko sa kakaupo, aray ko, sa aking uh, upuan doon sa <laughs> sa Y T. Ayan ay Saturday at Sunday, magpahinga din tayo. Araw ng pahinga. Ay, ang aking aso. Oh. Angel! Ay, kumain na yan si Angel ko ha. Kumain ka na bang ha? Oh, umuulan bang? Umuulan. Umuulan guys, oh. Umuulan. Sana lakasan pa. Para naman ang uh, maam- amoy lupa. Alikabok. Kaya nakamask ako guys. Kapag ang kapag two weeks hindi umulan, ako pag umulan, kailangan magmask kayo kasi amoy lupa. Ah, amoy alikabok pala. Ay, sana lumakas pa. Ayan, lumakas nga. Hmm, umuulan. Mabuti nakalaba na kami kanina, natuyo. Hmm. Kasi medyo matagal din hindi na umulan eh. Kaya minsan mainit sa tanghali. Umuulan. Umuulan, umuulan sa hapon, mag-aalas sais na. Ngayon lang sa umuhan, umulan. Wala akong content ngayon guys. Ito na lang, ulan na lang yung content ko. Ulan na lang yung content ko kasi nagluluto ako doon sa lo- loob. Hmm. Hmm.
Saturday and Sunday ay tayo din ay magpahinga. Magpahinga din tayo mga nanay. Saturday and Sunday. Ayan, ay tayo ay uh, kuha-kuha muna tayo ng video dito. Medyo lumamig-lamig ng konti ngayong hapon kasi nga umulan. Ay, sana umulan pa para yung alikabok ay mabasa talaga yung mabasa talaga yung kalsada. Hmm. Hmm. Ayan na, ah, yung pa, ano mo pala, bangbang, ah. Ay, naku. Sapin mo pala yan pag nagtulog ka, ayusin mo. Ah, ayusin mo. Kumain na yung mga aso ko. Binigyan ko na sila ng maaga. Yan guys, punta muna ako sa loob kasi medyo maano na dito. Lagyan ko lang ng uh, ilaw. Ayan. Umuulan. Sige, ulan pa para naman maano yung init. Kasi ilang araw din kaya mainit masyado. Ayan, mabuti nakalaba na kami kanina, natuyo yung mga sinampay namin. Dandi! Dandi! Ayan guys, nagluluto na ako ng kanin namin sa hapunan.
Ay, naku, yung aking pusa. Hindi na ako magluluto ng aming, uh, meron na kaming, uh, ayan, meron na kaming laswa. Laswa yung ulam namin. At saka, ayan, paksiw na isda. Ayan, hanggang bukas yan guys. Naku, paksiw na isda at saka laswa. Ayan, umuulan. <laughs> Kita pa sa video. Diyan di, kumain ka na ha. Pinakain na kita. Ikaw, baba ka dyan, ko, baba ka dyan, kumain na kayo. Kami na lang hindi kumain. Kumain na yung mga alaga ko guys. Binigyan ko na yan sila ng pagkain. Baba na dyan, baba. Baba na, baba. Kasi kakain din kami. Mamaya-maya magdi-dinner na rin kami. Baba na dyan. Ay, naku. Ayan guys, see you later. Ito lang yung aking, uh, aking uh, content ngayon. Ay, hindi na ako magluluto. May, may mga ulam na rin kami natira. Niluto kaninang tanghali. Ayan. Gusto ko yung paksiw. See you my next video guys. Thank you for watching. Don't forget, Pingkay T V.